Paano nga ba tayo kumita dito kay Facebook? At kung maalala po natin mga beshi, dito po tayo unang na-monetize at nagkaroon talaga tayo dito ng earnings kay Facebook. Paggamit po natin ay Facebook account, syempre, sa Ads on Reels monetization tools, yan po ay by invitation lamang. Kailangan lang po ay consistently uploading tayo ng mga video dito sa Reels o dun po sa ating mga short video. Sa in-stream ads monetization naman, kailangan meron po tayong five thousand followers at sixty thousand minutes of views sa loob po ng dalawang buwan. Kapag lumampas po tayo ng dalawang buwan, magbabawas po ang minutes of views natin dyan. Pero may pagkakataon pa rin po tayong mamonetize. Basta kailangan lang po five thousand followers at sixty thousand minutes of views ay ma-unlock po natin para ma-invite po tayo sa in-stream ads monetization tools. Sa stars monetization naman, yan ang kadalasang unang-una nating natatanggap na monetization tools dito kay Facebook. Dahil wala naman talaga itong sinasabi na requirement. Kung mayroon kang five hundred followers, may stars monetization tools ka na agad. Pero sa ating Facebook account, hanggang ngayon ay eh wala pa rin po tayo niyan. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero karamihan po sa atin ay meron talagang stars monetization tools. At syempre, meron na rin pong subscription dito sa ating Facebook account. Ang subscription po, kikita tayo dyan. Syempre, pag nag-, may nagpa-subscribe sa atin na mga viewers, ibig sabihin, kung ikaw ay nag-subscribe sa akin, at ang nilagay ko dyang presyo sa kada buwan ay fifty-five pesos, syempre, ikaw viewers, ikaw po ang magpapasahod sa akin dahil ikaw ang nag-subscribe sa akin. Kung walang subscribers, wala pong earnings dyan. Parang stars din yan mga beshi. Kapag walang nagbigay ng stars sa atin, wala din po tayong magiging earnings sa stars. At doon naman po, pag gumagamit tayo ng Facebook page, syempre, marami pong monetization tools dyan, katulad ng stars, ads on Reels na by invitation din lamang po, in-stream ads na kailangan ay five thousand followers at sixty thousand minutes of views. Meron din po diyang subscription na katulad po ng ating Facebook account. At live ads na Facebook page lang po ang meron yan. Kailangan lang po sa ating pong live ads ay magkaroon tayo ng ten thousand followers, six hundred thousand minutes of views, at sixty thousand minutes of views galing po sa ating mga content at live dito sa ating page. Legit po na may pera talaga dito kay Facebook. Kasi nga po, tayo po dyan nagsimula. Kailangan lang talaga ay consistently uploading tayo ng ating mga content dito. Kailangan po ay magkaroon talaga ng views ang ating mga video para magkaroon syempre ng earnings dito.
At dun po sa mga baguhan na nagnanais na ma-monetize, dire-diretso lang po. Kasi kahit mababa naman ang earnings dito kay Facebook ay okay lang naman yan. Basta kailangan lang po ay huwag tayong mapapagod sa paggawa ng content at mag-upload ng mga video natin dito kay Facebook. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ito. Maraming salamat!